Alright.
Kamusta na? Ano dinali? Parang ba?
Bye-bye. <laughs>
Wala man yung niligay mo yan to. Yung mamayad ko, pati kay picture na yun pa, pati share. Uwe.
Ah, oo, syempre bata ba? No, may nakita niya siguro.
Sinang marami ganito kay ah, tungko.
Tupa. Bagay, tinang mamangan lamb ngayon eh.
At adi na at na ito pa order po pa karami.
Misip yabitis.
Okay, palumi.
O yan. Dal mo na eh.
Tulog na lang dito.
Ah. Mm-hmm. Misali na lang.
Kung buhay batay lang yan mo.
Mm.
Sa lang online. Ano pa nila?
Goodbye.
Buwangin tayo.
Huh.
Ngarayat.
Kaya. Bali four kaya. Four seven fifty.
Ano lang sa bunga ka rin atuan na lalang bago nanda.
Ah. Hello.
Yung meron ko ng buhay eh.
Hmm. Judge. Ikaw, isasama ka na dun. <laughs>
Hindi po na may kapanso na kapasibayo. Eh, eh pa, eh pa kaya yan. Malaki niya pang siya mo yan.
Hmm, ali kay uh, pang-infuse siya ka ng Texas kasi yan eh.
Yan siya mo talaga matas na.
Hmm.
Yan, bala mo asil yan. Yan siya mo talaga maragula. Alam mo, kain lo.
Hmm.
Anong wala reta? Babu.
Pero masanting laktawan. Di ang anak no. Mabilog lo. Di alalang bulbul masyado.
Dua. Kasi magpagkamo. Yan siya mo mga yun.
Ah. Bye-bye.
Wala nga nga na naman. Mga
Wah, sige. Ay ne, baba expiring sim yun. <laughs> Okay.
Oh, <laughs> anong ginagawa mo? Nano ka?
Hindi ko matanggap eh.
Nano?
Nawala na akong alaga. <laughs> Hindi.
Ah, bakante.
Yan ay ang masayang parte ng pag-aalaga.
Bakante.
Yung mabebenta lahat ng alaga na pinalaki mo, inalagaan at pinalaki para naman talaga ibenta. Pati yung mga bibi, ubos. Pupunta natin. Pero, dito muna tayo. Ayan o, mga bakante na lahat. So, mm, mga natira na lang yung mga, siyempre, mga macho guapito natin.
Pag nagpapakain, one minute na lang kasi.
O, ayan. Wala na.
Karakal pala yung nabenta mo, ano eh.
Mm. O yan na lang, yung mga barako na lang, ang mga pogi na lang natira. So, alam nyo, ang dami kong nabenta na mga manok at mga bibe.
Hindi pa.
Pero, maraming mga hindi pinalad, katulad ng mga sisiw na napakarami ng mga sisiw. Nasa forty-four na sisiw na pinamigay ko na. Yung iba, yung iba na namatay. Pinamigay ko kasi hindi ko sila ma-accommodate dahil masyado silang marami, nagbubulihan sila.
At nag-uulan.
Uh, so pinamigay ko lima, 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 anim, ayan. Para maalagaan ng mga kaibigan. O, sila nang bahala magpapalaki niyan. Sabi ko sa kanila, sige, eto yung sa inyo, alagaan nyo mabuti para meron kayong magiging mga alaga nyo. O, di ba? Sigurado hindi na magbubulihan doon. Kaya masaya naman sila dahil meron silang uh, free, free B B. No? Tinira ko na lang lahat ng mga bentables. Lahat ng pwedeng maibenta. Meron lang dalawang nailigtas sa mga maliliit. Kasi ang hirap nung nilang hulihin. Dalawang piraso hindi sila mahuli. Kaya hindi sila nabenta. Mahirap kasi manghuli nun dahil maputik, madulas. Ang mga sisiw eh, mahirap hulihin, no?
Paano, paano?
Mahirap hulihin.
<laughs>
Kaya hindi ko sila nahuli, dalawa nakaligtas. Nandun, yun na lang ang natira sa mga bibe, tsaka si attorney at si Gretchen. Tsaka yung limang baby pa na bibi. So, yun ang masayang part, yung mabenta lahat. No, total molting season ngayon, no? Wala tayong magagawa, talagang magmumult yung mga manok. Hindi naman tayo makakapag-breed ngayon. Pati mga bibi ganyan din. Ganitong season, hindi ganong maganda ang magpasisiw dahil mahirap mag-alaga ng sisiw ngayon dahil maulan. Madali sila magkasakit, maputik, tsaka hassle. Hassle ang may mga maliliit na alagain ngayon. So, okay lang na wala muna tayong mga ganong mga alaga ngayon. So, relax lang ang pagpapakain at pag-aasikaso. Well, malapit, malapit na rin naman ang breeding season yan. A few months, magiging breeding season. Magiging busy na naman ang Barangay Dona Farm para meron na naman maibenta sa susunod na taon.
Para meron namang laman ang Sitio Tukokok at B B Village.
Hmm, ganun naman talaga eh. Uh, flow lang ng flow yan eh. Tuwing breeding season, magbe-breed kami. Pag benta season, magbebenta kami. Kapag molting season, pahinga. Para makapag-relax yung mga breeder. Ha, baka kami nagtatanong kung magkano ang aming naibenta lahat. Sa aking kalkulasyon, sa lahat ng mga alaga namin, nagkaroon kami ng sixteen thousand two hundred fifty pesos. All in all. Lahat-lahat na yon.
Hindi lang sabay-sabay.
Oh, hindi lang sabay-sabay, syempre. Uh, lima dito, sampu dito, tatlo, bente. Yung huli, yung pinakahuli, all in, yung huli. So, lahat-lahat, good kita. Ha? Puntahan natin yung mga bibi. Let's go.
Oh, yung mga natira, siyempre, si Bradley, di yan pwedeng ibenta. Dahil mascot yan, eh, mascot.
<laughs> Yun na.
Siyempre, si Favorite.
Yeah.
Di pwede ba wala si Favorite?
Wala, bigla siyang bumulas na eh.
Oo. Dahil nga sa wala na siyang...
Sandali. Relate ka ba? Alam mo sa Cinderella, itang itang feather ata yun, feather duster.
Oh.
Bala mo yan.
<laughs> Beauty and the Beast.
Tingnan mo. Wah. Ay, wah, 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 wah.
Tapos, ang next generation ng mga magiging breeder na bibi ay sila. Yan. Ang lalaki. Ba? Huwag ka, ang lalaki, ang, ang bubulas, oh. Sawa sa ano? Sawa sa pagkain. Tsaka hindi sila nabubuli. Kasi sila-sila lang eh.
Mm-mm.
Oh, di ba?
Yan ang maganda pag naka-breeder sila.
Sila ang next generation breeder.
Ne?
Ba bale, ang mangyayari niyan, papalakihin namin sila. Ngayon, kung sino yung mabulas, siya ang magtutuloy. Kunwari, ang mga lalaki ang mabulas. So, tatanggalin namin yung mga babae, bibili kami ng babae na malalaki. Kung naman babae ang mabubulas, tatanggalin namin yung mga lalaki, bibili kami ng mga lalaki. So, depende kung sino ang mabulas na gender, sila yung magtutuloy ng breeding.
Very
So, I guess, parehong mabulas. So, pag ganon, mamimili na lang kung sino talaga. O, di ba?
Si Gretchen yan, si Gretchen.
Ah, si Gretchen, natira ang nanay. Siya na lang ang natitirang matriarch. Matriarch. Okay. Tayo dito.
Let's go. B B Village.
Ah. Kung mapapansin nyo, alam mo, madumi, masukal. Hindi yan, mga karton yan. Mga karton yan na nakakatulong para hindi maging madulas.
Yan yung dalawang hindi mo nahuli.
Ayan ang hindi ko nahuli. Dalawang yan. Pero yung dalawang yan, ang bulas. Kung mapapansin nyo, napakabulas, oh. Oh. <laughs> Pa, paano hindi bubulas yan? Eh, sila na lang sumusuko sa pagkain. Oh, ayun si attorney. Oh, siya na lang. Si attorney na lang yan. Wala na. Siyempre, magtitira pa ako ng brown eggers. Siyempre, we need brown eggers, you know.
Yeah.
Hindi pwede mawala mga brown eggers. Uy, uy.
Uy!
Ayan.
Careful.
Ito yung mga brown eggers namin. Selected brown eggers. Malalaki. Ah, apat ang natira. Apat ang na-select. Kasi sila yung mga best. Ngayon, itong mga Brahma, still.
Hindi pa, hindi pa namin binebenta kasi hindi namin alam ang price. So, kung kayo'y may alam kung magkano ang mga stags na Brahma na katulad ng mga Brahma naming mga pogi na mapanuka, uh, paki-comment na lang po sa baba kung kayo'y may alam tungkol sa presyo ng mga Brahma.
<laughs> Malalaki sila ah.
O malalaki silang manok, mga stags lang yan.
Style.
Nasa mga six months. six months na mga yan.
Almost six months.
Mm.
Brown eggers
Yung mga brown eggers, mga seven months na yan.
and Brahma.
Malapit na mga itlog yan.
Yes.
Lalagyan ko na ng mga pugad.
Sakto lang yan pag ano, pagkatapos ng molting.
Oo. Pagtuyot na. Antayin ko na lang matuyot ang paligid. Well, wala nang baha. Good thing.
Sana di na bumalik.
Sana di na magbaha ulit kasi mahirap. Yan ang aming hapon. Mula kaninang umaga, medyo busy. Nagtinda ng manok. Nang huli ng maraming bibi. Nang huli ng manok. No, nagpakain. Lahat-lahat na. Masayang uh, umaga ito. Ha? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Uh, Choy Choy, Tetet. May, may bibili ba sa inyo?
Judge! Aray.